Patay. Lagpas. Ano ba yan? Mali na naman. So mayroon tayong dalawang i-unbox mga master, panibago ulit. Unboxing. Ito yung mga kasamahan kong in-order na ngayon lang din dumating. So unahin muna natin to mga ka-DIY. Itong maliit, mamaya na tong isang malaki. Hindi natin tatagalin to. Ito ay kasamahan sa mga in-order ko na accessories para doon sa aking mga bubuuin na portable solar power generator. So kaya wag na natin patagalin. Buksan na kagad natin. Okay. Sa mga nagtatanong kung magkano ba nagastos ng aking accessories sa aking gagawin na portable generator, hindi ko pa po nakwenta yung kanyang resibo lahat, kaya wala pa akong update. So ito na po mga ka-DIY. Ayan. Yan, active balancer, 6 amp. Kailangan natin to. Yan. Kailangan ko to mga ka-DIY, kaya ako umorder nito. Ayan nga pala yung ano niya. Yung apat na stand. So kaya ako umorder nito para sa aking battery na ito. Apat na piraso. Hindi ko pa alam kung ano ang gagawin ko dito, pero pinag-isipan ko pa kung sa battery ng motor ko or gagawin kong maliit na ano lang na power bank para pan cellphone lang. So ito lang yung gagamitin ko. Active balancer lang kung sa battery ng motor lang. Yan, buksan na natin mga master. Yan, may kasama na siyang wire connector. Ito po. Ito po sa kanya ang kanya spec, 4S 6 ampere. Saan ba? Ayan. Ayan. Tayo tayo. Ayan. Ayan, 4S 6 ampere. Ayan. Ganito yung mga binibili ko nung una. Ayan, nakalagay dito sa ano ko. Isang battery ko. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan o. Okay.
So, may kasama siyang 5 wire. Ayan. Ayan. Pagka yung magkakabit mga ka-DIY, palaging uunahin nyo yung negative papuntang battery galing sa active balancer. Palaging negative, tapos sunod-sunod na yan. Ayan po. Ito po ang negative. Ayan o, may nakasign naman na minus. Diyan yung kulay black na ano na wire. Tapos sunod-sunod na yan dyan. Ayan. Ganun din sa battery pag ikinonek nyo. Okay. Are. Buksan na natin itong isa. Na. Ayan. O tayo ng pambukas. Okay. Ayan na. Ari na. Whoop. Okay. Yan, may kasama siyang tornilyo. Apat. Tapos mga ano. So ito po ay USB car charger na may kasama ng voltmeter at switch. Yan. May nabili na ako dati na ano, ito yun. Ayan. So, depende na lang kung papalitan natin to, ilalagay natin to para dalawa yung ano niya. Ayan. Mas maganda lang tong isa kasi yung kanyang ano switch ay ayan, push button lang. O ano, yung parang ano siya. Ipupush mo lang ng konti, pa-power na siya. Napakaganda mga ka-DIY. Ito po yung sa ano, sa ating ilalagay na gagawin natin ano para dito sa ating ano gagawin na portable generator. Ito. Ayan. Nako. <laughs> Lagpas. Paano to? <laughs> Oh.
<laughs> Ang haba pala. Putragis, paano to? Oh. Sobrang haba. Atay tayo dyan. Ang haba ng nabili natin. Ang mangyayari nito ay ganito na lang. Ayan. <laughs> Ano ba yan? Sobrang haba pala nito. Dapat pala yung dalawahan lang. Tapos switch lang siya. Sayang. Pero pwede naman eh pag ganito ang forma. Ayan, ganyan. <laughs> Di ba? Pwede ganyan sa ibabaw. Pwede dito. <laughs> Ang haba pala. Pag ganun talaga siya, yan, ah. Pero ganito ang binabala ko, ipatayo kasi. Kaso lang, lagpas. <laughs> Eh, sayang. So yan. Ito, ata rin kasama niya. Ayan. Ayan. Tapos may apat na tornilyo. Yun lang yung na-order natin ngayon na dumating. So, ito. Ito dati pa yan. So, ayan. Yun lang, maraming salamat mga master. Update ko kayo. Thank you so much at paki-like and share na ating video. At papalo kung hindi ka pa nakapag-follow, kung bago ka pa lang sa channel ko na to, para updated kayo sa mga upload kong bago. Maraming salamat mga master. Hanggang sa muli mga ka-DIY.